Natin. Speaking about military, no, wala kasi tayong script kaya kung saan napupunta itong ating pinag-uusapan. But speaking about military, meron po akong itatag na videos dito sa mga military training po na ginagawa nila doon sa Tamayong, sa mga workers ni Pacquiao. Ang nagtitrain po ay yung mga military natin sa Philippines, sa Pilipinas. At ito pong mga workers na ito, may mga ano po sila, may mga sweldo po sila galing sa ating government sa Philippines. Sila po yung mga ghost employees ng ating mga militar. At ang mga ano po nila, ang mga sahod po nila ay napupunta po kay Diablo, of course. So, isali ko na rin po dito. At yung ano po, sabi ko, pag-usapan din natin yung mga agents nila. So may mga ano din po, may mga coordinator si Pacquiao na naging ano din, naging concubines niya na pinapadala sa ibang bansa at sila din po ay nag-i-spot o naghahanap ng mga panibagong magiging pastoral o magiging alay kay Pacquiao. Sa tingin ko po, meron po silang mga goal kasi the more na babae or mga victims na maialay nila kay Pacquiao, the higher the rank will be in the kingdom. So, parang ano po, parang style nila yung pyramid ba? Style na kung mas marami silang mahikayat na maging pastoral o maging kasapi sa inner circle, ay mas magiging malaki po ang kanilang rank sa ano, sa kingdom ni Pacquiao. So, I just don't want to mention their names kasi yung alam ko yung iba sa kanila, they are also victims, no? Pero yan po ang sitwasyon. Parang kung naalala niyo po yung stories nila, ano, sino ba yun, Matobato, tsaka yung mga death squad na nag-speak up against Duterte. Sila, sino ba yung Matobato, tsaka si Lascañas ba yun? So, sinabi po nila na may mga agents po, mas marami yung mga agents maliban sa mga pulis na pumapatay sa mga gustong ipapatay ni Duterte. Ganon din po yung sitwasyon kay Quiboloy. May mga agents din po siya na naglilibot sa buong mundo para humanap ng iaalay sa kanya. So yan po ang ano, yan po ang sitwasyon, ang scope ng kanyang kingdom. So I'm really looking forward na matuldukan ang mga bagay na to at sana ang investigation hindi lang manggagaling dito sa atin, no, sa US, kundi ito ay imbestigahan din ng ating government dyan sa Pilipinas. Kasi katulad ng ipinakita ko sa inyong mga picture at mga videos, no, sana naman yan ay magiging alarming sa ating mga officials dyan sa Philippines. They are also people, and they need to be rescued. Yung iba sa kanila talagang ano, umiiyak na pero hindi makaalis-alis. Kaya sana naman po mabigyan po natin sila ng pansin, no, sa ating government dyan sa Pilipinas. Let's wake up, guys. Wag na nating tanggapin ang mali. Magising naman tayo. We are in the 21st century na. Sana naman magising naman tayo, buksan naman natin yung ating mga isipan sa mga bagay na tama. Yung mga maling mga nakikita natin, and let's really evaluate them and label them as bad as what it is. Hindi natin pwedeng forever natin pagtakpan at gawing ano, mag-sugarcoat tayo forever. Kasi walang mangyayari sa atin. Kailangan nating harapin kung ano man ang mga challenges natin. Kaya sana naman magtulungan naman po tayo na ma-rescue ang mga taong ito. I'm hopeful na may mga pagbabagong mangyayari, but the change really start within us. Sa atin, sa bawat isa sa atin, at layunin natin na magkaroon ng change. Kasi kung hindi natin umpisahan sa sarili natin and we expect change, change is not going to happen, you guys. So, let's wake up. Come on. 21st century na. Kaya sana naman magising tayo, no? At before ako mag-end, I want to thank everyone for following me dito sa channel ko sa Arlene Rocks.
.com. Sa mga ano naman, sa mga nagpapadala ng tulong financial sa atin upang tayo po ay patuloy na makatulong sa mga victims ng ano, ng human trafficking and rape victims ni Quibs na tinutulungan natin na magkaroon ng panibagong buhay. Marami pong salamat sa inyo at salamat din po ulit sa mga taong nagpadala sa akin ng panibagong vlogging devices. Napakaganda po at sana lahat po tayo ay na-enjoy natin itong mga blessings na ito. At sa mga taga-subaybay ko po na nagtatanong tungkol sa ating business, ating digital marketing business, please visit www.arlenerocks.com and register your email address. Meron pong free webinar ang ating company na pinapadala sa inyo. And sana po ay samahan po ninyo ako dahil ito po yung form of vehicle ko to help others. Kasi may mga responsibilities naman po tayo. May pamilya po ako dito sa US at sa Pilipinas po. At gusto ko pong mapalawak pa yung ating pagtulong sa mga biktima ni Quibs. Wala naman po tayong connection sa government, no, at sa any NGO. Ito po ay personal kong initiative na tumulong. Kasi alam ko kung ano ang buhay meron doon at alam ko kung ano ang buhay kapag ikaw ay nag-umpisa at yung pag-uumpisa mo sa buhay, tayo po ay ano na, later age na tayo at wala tayong experience sa buhay, wala tayong transferable skills. Napakahirap talaga. Kaya ako po ay gumagawa ng paraan upang tayo po ay makatulong. So sana naman po samahan ninyo ako sa aking digital business marketing sa www.arlenerocks.com. At salamat din po ulit sa mga nagpapadala ng tulong at sa mga followers ko anywhere and every corner of the world, sa Canada, sa Europe, Australia, sa US, every part of the US and the Philippines. So marami pong salamat sa tiwala ninyo, sa inyong suporta, sa mga panalangin po ninyo.
Para sa aking kaligtasan at sa kaligtasan ng aking family. So, I think I covered everything that I want to cover for this video, for this vlog. Na-cover ko po yung Heroes Award ni pacq na panglubag loob sa kanyang mga followers, sa kanyang mga workers. Kasi bawat worker po is considered human resources niya. Bawat isa po sa kanila may peso sign or dollar sign po dito sa noo. Kaya kailangan po talaga niya na hawakan ang mga ito as long as he can. At katulad po ng Royal Institution, itong awardees po na ito, yung Heroes Award, sino ba ang magiging hero? Hero ka sa pagiging ano mo, pagiging rapist mo, pagiging pedophilia mo, at pagiging scammer mo. Siguro yun. Pero sabihin mong Asian heroes? Come on. Maniniwala lang siguro ako, no, kung nakatanggap ka ng Nobel Award. Kaya yung mga pa-awardee na peke naman, isipin naman natin mga followers ni pacq, mag-isip naman tayo kahit kunti, no? So yan, na-discuss na natin. At saka yung expensive taste ni pacq na kahit yung golf club niya ay umaabot ng milyon peso. So, at yung mga nagsusupport sa kanya para maipagpatuloy yung kanyang lifestyle ay yung mga kawawang naghihikaos na mga members at mga workers niya. Na yung iba namamatay dahil kahit pain reliever walang maibigay, no? At saka nabanggit na rin natin yung grooming stages ng kanyang mga biktima na kahit 1 year old pa lang ay ginugroom na hanggang ito ay magkaroon ng first menstruation period. So yan po yung bracket niya na unang pag-aalay. Tsaka yung spiritual wives niya, yung mga bugaw na sila po yung mga nag-a-approve kung itong mga dinadala ng mga agents nila ay aprobado para ialay kay pacq. So, yan po, napag-usapan, nabanggit na po natin ang mga yan. At sana po, tayo po ay magkaroon ng magandang araw at hopeful, ipag-pray po natin na ang justice ay bababa na para makalaya po ang mga nandoon pang mga kasamahan ko.
So, salamat po. Tayo po ay nagliliwaliw sa mundo. <laughs> Ngayon, I'm really having fun with my life. This is the life that I want to live in. So, wala po akong pinagsisisihan sa anumang mga desisyon na ginawa ko sa buhay. Dahil God is great. Tayo po ay pinagpapala na magkaroon ng courage to speak up and to stand for what is right. So, salamat po again sa lahat. So, good night and good day po sa inyong lahat. God bless us all kung saan man po tayo naroroon ngayon. I love you guys and thank you for the love that you showed to me. At sana yung pag-ibig na yan ay magiging susi upang idalangin po natin ang aking mga kasamahan na lubos ko pong minamahal hanggang ngayon. Kahit ako po ay kaaway nila, some of them, they treated me as I am their enemy, but I still love them. And I want what's best for them. At sana ma-realize nila yun. Salamat po ulit. Thank you.